Sa Pilipinas, ang pagbili ng Farm's Choice Chicken ay isang karanasan na puno ng kasiyahan at kalidad. Ang mga Pilipino ay kilala sa kanilang pagmamahal sa pagkain at isa sa mga paboritong uri ng karne sa bansa ay ang manok. Sa tindi ng kompetisyon sa merkado, ang Farm's Choice Chicken ay nakikipaglaban upang manatili sa itaas bilang isa sa mga pinakamahusay na pagpipilian para sa mga mamimili. Ang Farm's Choice Chicken ay hindi lamang basta manok. Ito ay nagdadala ng taglay na kalidad, lasa, at kalusugan sa hapagkainan ng bawat tahanan. Ang pagpili ng Farm's Choice Chicken ay hindi lamang tungkol sa pagbili ng karne. Ito ay tungkol sa pagtangkilik sa lokal na industriya, pagbibigay importansya sa kalusugan ng pamilya, at pagbibigay halaga sa mga prinsipyong pangkalikasan. Sa tuwing bumibili ng Farm's Choice Chicken, ang mga mamimili ay tiyak na tatangkilikin ang sariwang lasa ng mga produktong gawa sa natural na paraan. Ang mga manok na ito ay itinataguyod ang organikong pamamaraan ng pag-aalaga, kung saan ang mga manok ay lumalaki sa maluwag at malinis na kapaligiran. Dahil dito, ang mga manok ay malusog, malaman, at puno ng sustansya, na nagreresulta sa mas masarap na mga pagkain para sa pamilya. Isa sa mga pangunahing dahilan kung bakit pinipili ng mga mamimili ang Farm's Choice Chicken ay ang pagtitiyak sa kalidad ng produkto. Sa bawat hakbang ng proseso ng pag-aalaga at produksyon, mahigpit na binabantayan ang kalidad upang tiyakin na ang bawat produkto na lumalabas sa pamilihan ay de-kalidad at ligtas sa kainan. Ito ay nagbibigay ng kapayapaan sa isip ng mga mamimili na alam na ang kanilang binibili ay hindi lamang masarap, kundi pati na rin ligtas. Higit pa sa simpleng pagbili, ang pagtangkilik sa Farm's Choice Chicken ay naglalaman ng isang diwa ng pagmamalasakit sa kalikasan at komunidad. Sa pagsuporta sa lokal na industriya ng manok, ang mga mamimili ay nakatutulong sa pagpapalakas ng lokal na ekonomiya at pagbibigay trabaho sa mga lokal na manggagawa. Bukod dito, ang organikong pamamaraan ng pag-aalaga ng manok ng Farm's Choice ay nagtataguyod ng pangangalaga sa kalikasan at likas na yaman na naglalayong mapanatili ang ecological balance sa ating kapaligiran. Sa bawat pagbili ng Farm's Choice Chicken, hindi lamang nagiging masagana ang hapagkainan, kundi pati na rin ang buhay ng mga lokal na magsasaka at manggagawa ay nagiging mas maunlad. Ito ay nagdudulot ng positibong epekto hindi lamang sa kalusugan ng mamimili, kundi pati na rin sa kabuuang kaunlaran ng komunidad. Sa huli, ang pagbili ng Farm's Choice Chicken sa Pilipinas ay hindi lamang isang simpleng transaksyon sa pamilihan. Ito ay isang pagpapahalaga sa kalidad, kalusugan, at komunidad. Sa bawat kagat ng masarap na luto ng Farm's Choice Chicken, nararanasan ng bawat pamilya ang bunga ng pagmamahal sa lokal na produkto at pag-aalaga sa kapaligiran.